Ang Baguio ng Tarlac, Sitio Baag. Malamans view sa Baguio ang view deck na ito sa Sitio Baag, San Jose, Tarlac. Isa ito sa mga bagong pasyalan sa Tarlac dahil kakadevelop pa lamang ng mga kalsada dito. Hindi mo na kailangan gumastos ng mahal para sa ganitong view. Nag-umpisa ang biyahe ko sa Pampanga kung saan ay may bagong bypass road papuntang New Clark City sa Capas, Tarlac.
Oh, taas! Woo! Bilisan tayo dito. Pababa na naman! <laughs> Grabe!
Pagkatapos ng bypass road, sa O'Donnell naman tayo.
Overshoot ka pa! <laughs> Barangay O'Donnell! Wow! Sabi ko na nga ba eh, doon tayo sa may dire-diretso na. Ikot tayo, sumobra tayo guys. Yung mga bundok! Wow! Ganda, ang ganda! Woo! Oh, tayo na, dulas. <laughs> Mabuhangin. Nag-slide yung harap natin. Ganda! At mukhang maulan ng payata tayo. Huwag naman sana guys.
At sa O'Donnell Bridge pa lang ay napakaganda na ng view. Ginawa nila tong tambayan, daming mga street foods sa ibabaw ng tulay, pero ngayon ay nasa ibaba na sila.
Ganda dito.
Ambo! <laughs> Hey guys, ganda oh. Hmm. Ambo! <laughs> Anong ba? Tara na! <laughs> Ganda oh. Hmm. Ambo! <laughs> Anong ba? Tara na! <laughs>
At yun na nga, nagsimula na ang ambon. At eto na yung isa pang magandang part ng biyahe, yung zigzag road.
Nakakatakot! Nakakatakot! <laughs> Grabe ba?
Biglang liko paakyat, may mga <laughs> alagang hayop, hayop na yan, <laughs> at bulaga, at uh, inaanod na lupa sa kalsada.
Yung viewpoint. Diretso lang. Ito din yung ano ni Boss Reed. Grabe naman yan, boy! Pero saan daan papuntang viewpoint? Diretso lang. Whoa! Hello? Ay, grabe! <laughs> Grabe naman yan! Woo! Ang tarik! Guys, forty-five degrees! forty-five degrees! Una, dingding na to! Nakakatakot!
Dingding na yun! Guys, grabe, inakyat na natin na. Dingding na to eh. Grabe, nakakatakot ang bumaba dito. <laughs> Ngayon lang ako naka, naka, ano na ano, ganito ka, tarik na kalsada, grabe ba? Oh! Papuntang langit. Legit.
Yan guys, nandito tayo sa ano, taas ng Sitio Baag at tayo ay na-stuck sa ulanan. Wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay. Ako lang mag-isa dito. Oh. Saka yung aso kanina, yung dalawa sila. May mukhang may aso dito lang nakatira. Oh, grabe. Maganda naman siya dito kaso lang sobrang tarik ng mga kwen, mga kalsada, nakakatakot. Lalo na yung mga dito sa may taas mismo. Ganito pa naman yung delikado. Matarik tapos basa. <laughs> Pero wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay. Ganito natin to. Adjust adjust na lang. Parang may bagyo nga eh. Dali, susugudin na natin to. Dahil baka mapalo pa tayo ni Missus Anong oras na, di pa <laughs> nakakauwi. Okay, bye! Kaya pala konti lang yung mga tao ngayon ay dahil may bagyo at hindi na tayo nanonood ng balita. Dahil dyan, eto na pala natin. Thank you very much sa panonood. Comment naman kayo kung saang lugar ang susunod natin sa Central Luzon. LodiCat Moto Vlogs po kung gusto nyo ng vlogs tungkol sa motor, reviews, rides, basta motor. Nasa tamang channel ka. Kaya like, comment, at subscribe at see you sa next video.